Binigyang diin ni dating Health Secretary at ngayon House Deputy Majority Leader Janet Garin ang kahalagahan ng pagbabakuna sa gitna ng Pertussis outbreak sa ilang panig ng bansa. Ayon kay Garin, kung napigilan lang sana noon ng mga nakaraang administrasyon ng Department of Health ang pagkalat ng maling impormasyon laban sa pagbabakuna, napigilan sana ang pagkalat ng pertussis ngayon. Malaki raw kasi ang epekto ng vaccine hesitancy sa paglaganap ng iba't ibang sakit ngayon. Paalala ni Garin sa publiko, iba yung pag-iingat ang gawin laban sa virus at hanggat maaari, tangkilikin ang mga libreng bakunang hatid ng gobyerno.
Kapag dinemonize mo yung isang bakuna at yung mga pekeng eksperto ay mamamayagpag, mako-confuse yung tao. From a 98% vaccine coverage, bumagsak to to around 30 or 32%. Kasama dyan, bumagsak yung coverage ng polio, measles, mumps, rubella. Kaya ito, kaakibat nito yung pertussis. Dapat talaga magkaroon ng catch-up vaccination. Hahabulin mo yung mga hindi nabakunahan para mabakunahan sila. At maski andyan dyan yung pertussis, nakakapanghawa siya, it will not be deadly.